Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Ikukumpuni ko na ang speaker. Speaker. Sana yung ano? Sana hanapin ko yung Philips. Yun na guys, meron na tayong Philips. Ah. Tagal na ko na yung balak na ayusin to. Ngayon lang be. Lagyan ko siya ng rugby. <clears throat> Excuse me po. Sa loob. Shout out mga kasound. Yun o. Hmm. Tinulpok. Inano ng anak ko. Sinundot. Sinundot, sinundot ni Dudong dyan dyan. Wala, wala na pala nakalagay. Nalaglag ito ngayon. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan, gawa-gawa ko lang din to na box guys. Yan, yung dalawa na yan. Merong may-ari nito. Yan ah. Ito ang may-ari nito, si Uwa. Yung ilalim nito ay uh, hindi naman pala. Hindi pala natanggal. Ha? Tanggal nga. Yun ah. Yun ah. Yung ano nito, putol. Yan, pakita ko. Putol yung banda sa voice coil. Yun oh. Hindi makita. Kasi sa sobrang lakas, nag ano na, nag D C out. You make me live again. Tanggalin ko muna yung cap.
When my lonely boy. Di naman nasira ang alignment. Uy, may sayad na. Uy, may sabit na. Hmm. Hmm. Baka sira pati coil. Mabingi. Ngayon, bubuksan ko to. I-align ko muna siya bago yan. Ito na guys. Yan, matyaga tayong mag-ano nito. Tanggal ng cap. Ito ang pinaka-importante na ano. Ibabalik natin to para to sa ano, para dumi hindi basta-basta makapasok sa loob. Dust cap, yan ang tawag nito. Iyon o. Natanggal na natin guys. Doon natin sa malinis ilagay. Yan o. Putol ito. Yan o. Hindi makita pag ano. Uh-huh. Kalahati lang. Kalahati lang ito. Mm. Yun o. Ang ilalim lang. <clears throat> So, hindi na siya kailangan palabasin pa. <clears throat> Hmm. Yun o. Yun o. Kita nyo. Humiwalay na to. Yun o. Humiwalay sa spider. Yung voice coil sa cone. Ito ang tinatawag ito, cone. Yung gitna na yan, voice coil. Ito, spider. Yun o. Ngayon, pwede na lang pala sa ano. Dito na idikit sa ilalim. Yun o. Yan, ididikit ko na guys ang ano.
Pakakapalin ko na lang yan. Pero parang mukhang marumi. Sana hindi nasira yung voice coil. Didikit ko muna guys. Yan guys, pangpapatibay sa speaker. Lalagyan ng, yan, sobrang nipis na kasi dito banda guys. Lalagyan natin ng rugby. Uy! Lalagyan natin ng rugby. Yan. Yan, yan ang ano ni host. Technique. Uy, pumasok sa loob. Gagi. Hindi na, baka hindi na gagalaw. <laughs> Buti konti lang. Hindi na gagalaw yung voice coil tuloy. Nasali. Yan, kinapa ko kasi dito. Sobrang nipis. Sobrang nipis. Kaya re-remedyohan ni Rickman. Ito ang libangan ko dati sa ano, sa probinsya. Nag-aayos ng speaker. Minsan ginagamit ko yung gugupit ako ng yung ano ng sigrilyo, ng rim, pangtapak. Wala sa probinsya, walang mabilhan. Mga halimbawa, butas, ayan. Tapos may, may tiban, may rugby. Ayos na. Malayo sa ano. Hindi kagaya dito sa Maynila na pumunta ka ng Deco, pumunta ka ng Raon, bili ka kaagad ng kon. Brand new kaagad. Iyon, oh. <clears throat> Pakakapalin. Iyon. Yan, para kumapal. Ibalik ko na rin yung dust cap. Yung dust cap, yung cover. Cover sa para walang duming nakakapasok dito sa loob ng voice coil.
Yun. Nasa ano lang yata to watts? fifty. fifty watts. Be, tingnan ko nga kung fifty ba. Ah, eighty. Yan ano lang. Yan o. Yan, eighty, eight zero W. Ah, eighty nga. Medyo malabo lang. Kala ko sino nagsasalita sa labas. Cellphone pala. Iyon oh. <coughs> Excuse me. Lo. Ayan na guys, ibabalik ko na ang dust cap. Ito. Ipantay mo, Rickman. Yan guys. Nakabalik na ang dust cap. Yan. Ngayon hihilutin ang yan. Patungan ko ng maliit na bagay. Mamaya. Dapat pala pinatigas ko konti. Yan na. Nakalimutan ni host. Ayan na guys. Patigasin na lang to. Pati yung ilalim. Iyon no. Nadikitan na ni Rickman. Pero mamaya, digdag, digdagan, dublihan ko pa konti yan. Iyon no. Kuha tayo ng pamatong. Dapat maliit lang. Naku, makasingaw. Yan ang ating rugby na bago. Kailangan kasi madikit to dito. Pag hindi, gano'n yung tunog. Yan guys. Hanggang dito na lang ang pasilip sa ano natin.
Repair speaker. Ayun. Ito dudulihan ko pa to. Pero kailangan kasi patigas, patuyuin pa to. Ayun o. Putol ang ano lang pala, spider. Ayun o. Yung pinaka ano niya sa ilalim. Okay na yan. Hindi na, hindi naman ang nasusunod kasi yung ano, itong pinaka pinaka cone. Yun o. Yan guys, hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Bye bye.